Nadiskubre ng Pampanga Police ang isang secret tunnel sa sinasabing leisure resort na umano'y ginagamit ng mga Chinese bosses na namamahala sa mga operasyon ng Pogo Hub sa Porac, Pampanga at Bamban sa Tarlac. Yan ang ulat ni Vel Custodio. Isang secret tunnel at tatlong mansyon ang natagpuan ng Pampanga Provincial Police Office sa isinagawang raid sa isang Pogo Leisure Park sa barangay Senyora Porak, Pampanga nitong Sabado. Dito umano naglalagi ang mga big boss ng mga ilegal na Pogo sa Porak at Banban. Nakatayo ang residential compound sa dalawang hektaryang lupain sa loob ng leisure resort. Ang 20-feet secret tunnel ay siyang naguugnay sa dalawang mansyon. Habang binabaybay ng joint force ng Pampanga Police ang tunnel, natumbok dito ang isang mansyon na may mga secret doors. Ang nakita namin is parang uh, may, may kwarto doon, no? may maliit na office. Uh, ang tansya namin, is doon naglalagay yung pinaka-head po nila, no, ng pinaka-big boss po. Nakatayo ang nasabing mansyon sa gitna ng isang man-made lake. Implementation of search warrant, no, natagpuan po natin, natatlan po natin doon yung walong individual, no, uh, kasama dito yung uh, dalawang uh, incorporator po ng Whirlwind Corporation, no, uh, saan nagnangalam po sina, sina, Daniel Salcedo at saka si uh, Chona May ugnayan daw ang naturang incorporators sa dalawa pang Chinese incorporators na involved sa Lucky South 99 na patuloy pang pinaghahanap. May dalawang Chinese personality po sa nagangalang si Xi Tan at saka si Jing Yu na incorporator din po. Habang anin naman sa nadatnan sa raid ang kasambahay sa mga naturang mansyon. Natagpuan din sa area ang tatlong mga bala sa firing range na naka-turnover na sa soko para sa cross-matching sa mga bala ng mga bangkay na natagpuan sa Porac at sa mga nakumpiskang baril sa Lucky South 99. Walang building permit ang nasabing residential compound at firing range mula sa munisipyo, barangay at PNP. May helipad, salon, entertainment center, bar at pool sa loob ng Leisure Hub. Nakuha sa isa sa mga mansyon ang larawan ng tinatarget sa operasyon na si Cassandra Leong. Natyempohan pa ang cellphone na may phone call ni Cassandra. Sinasabing kasintahan siya ng kapatid ni suspended Bamban Mayor Alice Guo. Si Cassandra Ong ay isa sa mga stockholders ng Whirlwind Corporation at opisyal ng illegal Pogo Hub sa Lucky South 99 na ni Raid sa Pampanga. Ngunit hindi na siya nakita ng mga otoridad sa mismong raid. Bukod dito, may nakumpiska rin na ilang mga gamit pang torture at mga vaults. Dito rin umano ang hideout ng mga tumakas sa Pogo Raid sa Lucky South 99. Iniimbestigahan pa ang apat na Pilipinong nahuli sa mga mansyon. On guard ang porak pulis sa naturang area habang patuloy pa ang imbestigasyon at follow-up operation habang pinagahanap pa ng mga otoridad si Cassandra Leong. Samantala, kagabi rin, binalikan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Fontana Resort dito rin sa Pampanga para sa follow-up operation sa mga residential villas na nagsisilbing hideout ng mga involved sa ilegal na pogo. Studio para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.